Ito yung huli natin mga kanter. Ayan. Apat na piraso. Ayan mga kanter. Labas ko lang. Ayan. Mga kanter, apat. Apat yung huli natin. So yun, magandang umaga sa inyo mga kanter. Uh, for today's video eh, maniniksay po tayo. Ayan, gamit po natin yung isang airgun natin. Yung pinaniniksay ko. So dito tayo maniniksay mga kanter. Yan, yung may butas na yan. Tsaka dun, yung may butas na yun mga kanter. At sana palarin tayo ng mga kanter ng pangulam. So oras na ngayon ha, mga kanter ay mga uh, mag eight na. Ayan. So yun, mag eight na mga kanter. Alas otso na ng umaga. Sana palarin tayo dyan sa may siwang na yan mga kanter. Ayan. Yung butas na yun mga kanter.
So shout out nga pala sa mga uh, kapwa natin hunters dyan. So nakalimutan ko yung shout out. Shout na lang tayo bukas mga hunter kapag naghunting tayo ng mga ibon. So ngayon ay wala tayong ginagawa sa bahay. So nakakaboring naman kaya naisipan kong maniksay mga hunter. Sana pala rin. At sana po uh, patuloy pa rin kayong, kayong sumusubaybay sa aking munting YouTube channel. Uh, lalong lalo na sa mga solid supporters po natin dyan, mga silent viewers. So yun, mga hunter, uh, paki-like and share na lang po. So kung magpapa-shoutout kayo, eh, comment down ng below mga hunter. At sa mga di pa nakapag-subscribe sa aking video mga hunter ay paki-subscribe na at paki-hit na yung notification bell para updated po kayo sa mga upload kong video. So yun mga hunter, uh, stay tuned lang. Uh, update ko na lang kayo mamaya pag may naputukan na. Hunter, ito, sandali natin, buena mano. Ayun, huli sana mga hunter. Ayun, huli, hinila na. Huli. Ayun, buena mano. Lakas ng baril natin. Ayun oh. Ayun. Buena mano mga hunter. Ah, tilapia. Ayun. Lapad na mga hunter eh. Ganda ng tama. Ay, salamat buena mano mga hunter. Oh, four fingers na. Ayun oh. Ayun. Para kay Dong Tolentino. Ayun mga hunter. Ah, sasabihin niya naman sa akin eh. May nakatali na naman. Yung barkada ko yung mga hunter. Ah, palabiro talaga. Lakas ng baril natin. So nadyasan ko kasi yung kanya mga hunter. Ayun. Ah, buena mano. Ayun. Buena mano. Ano mga hunter? Unang huli. Ayun. Huwag ka lang pumunta dyan sa may tubig. Ayun mga hunter, stay tuned lang. Mga hunter, laki. Pucha. Wala na. Ayun mga hunter. Oh.
Ay. Sayang. <clears throat> Sayang mga kanter. Lapad. Wala na. Ay, wala na mga kanter. Ang lapad pa naman. So, gumataw yung mamaya mga kanter. So yun mga kanter, ayun. Ang tamaan. Ayun. Saan tinamaan? Ayun, tinamaan mga kanter. Ayun. Huli. Ayun. Pangalawang isda mga kanter. Ayun. Ayun. Good size. Ayun. Laki. <laughs> Ang laki. Ayun. Lapad mga kanter. <laughs> Ay. Ayun. Ang laki mga kanter. Ayan. Pla-pla na mga kanter. Oh. Oh. Pla-pla. Ayan. Ayan. <laughs> Sulit na sulit mga kanter. Ayan. Nangingitim. Oh. Laki. Ayan mga kanter. Meron. Ay, salamat. Ayan. Jackpot na naman. Ayun. Ayun ako. Ah. Malikot. Ayan. Ano mga kanter? Lapad. Ayan. Sulit na sulit ang spot na to mga kanter.
Oh. Si mga kanter, stay tuned lang. Sana madagdagan pa. So yun mga kanter, ayun, tilapia. Ayun. Sana tinamaan. Ayun, tinamaan. Tinamaan mga kanter. Ayun, sumasama yung tali. Ayun. Ayun, oh. Ayun, ang lakas. Ayun, ayun. Uhuhuhu. Ayun. Ayan. Oh. Laki nito mga kanter. Ayun. Lapad na naman. Ayun. <laughs> Ayan. Puting-puti mga kanter eh. Ayun. Ayun oh. <clears throat> Lapad na naman. Ay, oh. <laughs> Ayun. Ay. Lapad mga kanter. Buntot lang yung tama. Ayan. <laughs> Ganda ng tama ng mga kanter, buntot. Oh. Lapad. Ayan mga kanter. Lapad ng tilapia dito. Oh. Laki ata to mga kanter. Ayan. Sulit. Sulit na sulit. Pang ulam na mga kanter. Panangalian. Ayan. Lapad. Ayan. Ayan. Ayan mga kanter. Ang laki ng bunganga. Oh. Yun. Diyan ka muna. Ayan. Ang laki oh. Ay. Ayan mga kanter, stay tuned na naman. At abang-abang. Ulit. Ayan mga kanter, mayroon. Ayun. Baliktad mga kanter. Ay, baliktad. Ayun oh. Pumuti na mga kanter. Ayun. Baliktad na naman.
Baliktad na naman siya mga hunter. Ayun o. Lapad na naman. Ayos. Kahit madalang yung gato mga hunter, ayan. Lalapad naman oh. Oh. Sulit. Medyo madalang yung gato mga hunter, kaso ayan oh. Lapad. Nabatukan. Mga ka-hunter. Yun lang. Ayun. Mga hunter oh. Lapad. Ay. So yun mga hunter ah. Naka-apat na tayo. Apat na puro good size mga hunter. Dalawang mamaw at saka dalawang good size. Yan mga hunter, stay tuned lang. Medyo kulubot na yung tubig mga hunter. Oh, ayan. Aga pa naman. Yung mga hunter, stay tuned. So yun mga hunter, pauwi na tayo. So nakadali naman tayo ng apat mga hunter. So papakita ko. Pakita ko lang yung huli mga hunter. So yun mga hunter, pauwi na tayo. Ayan. So apat lang yung huli natin. Ayan mga hunter. Apat na piraso. Pero ang lapad naman mga hunter oh. Ayan. So mag uh, alas onse na ng tanghali mga hunter. Oh, pananghalian. Uh, luluto natin ng pananghalian to mga hunter. Malawak sana tong spot na to mga hunter. Hanggang dun sa pinakadulo dun sa kwan mga hunter. Kaso lang daming water lily. Ito lang yung siwang. Ayan. Yung dalawa na yun mga hunter, yan lang yung siwang. So yun mga hunter, uh, maraming maraming salamat nga naman sa inyong lahat. Sana ay wala pa rin kayong sawang sumuporta at manood sa aking upload na video. At sana po ay patuloy po kayong sumusubaybay at sumusuporta. Oo. Sana po ay di kayo nagsasawang panoorin ang mga upload kong video. At Sa mga kaibigan natin na kapwa hunters dyan, shout out po. Lalong lalo na kay Ilocano Hunter ng Ilocos. O, salamat sa pag shout out hunter. So yun mga hunter, uh, hanggang sa muli. Hanggang dito na lang na naman po ang aking upload na video. O, sana po yung panoorin nyo. At wala, wala kayong sawang manood sa mga upload kong video. So yun mga hunter, uh, pauwi na rin ako at tanghali na. So hanggang sa muli mga hunter.